Ready na kami!
Let's go, guys!
Ah.
Wala, wala, wala.
Hula ko walang ma...
Oh! Ah! Ang galing! <laughs> Two,
Two, three, four.
four. Ang kay Aling Maliit.
Hana, sana lagi kang honor para may food panda tayo.
<laughs> Paano ik-
Kuya!
Basta, na naman sa Aling Maliit. Oh, bakit na naman Aling Maliit?
Yung baon? Sana pa yung baon.
Ang baon mo, magkano gusto mo?
One thousand.
Ang galing mo naman, one thousand one hundred.
Thank you.
one hundred.
Ang ganda ni Ay, malit ah.
Bye, Aling Maliit. Ganda mo, be. Tingin nga na mukha, tingin din na mukha.
Mama, ano inuman?
<laughs> So, ngayong araw, guys, ayan, may pasok nga pala ngayon si Sakmo, si Hana, tapos si Aling Maliit. Tapos, aantayin natin silang dumating mamaya kasi magpapalaro tayo. Pero bago yon, mag-alam muna tayo ng kambing.
Kinabukasan.
Let's go, let's go, let's go. So guys, ayan, nandiyan na po si Hana, si Hazel, si Aling Maliit, tsaka si Sakmo yan. Maglalaro ulit po sila nito. Ano tawag dito?
Kid.
Ano plastic balloon?
Speed, speed hunt challenge. Ganon, ganon, ganon. Yan. Aling Maliit, ready ka na ba sa ating palaro ngayon?
Anong rules?
Oo.
Anong rules? May rules?
Ang, ang rules ay ano? Ang rules wala. Ang rules lang ay dapat masalo mo. Then every salo mo meron kang one hundred pesos.
Dapat one K para di lu.
Yan. So, bali ilan siya? one, two, three, four, five, six. Anim siya. So, meron kang six hundred pesos kapag nasalo mo lahat itong ating palaro ngayong araw. Ano, ready na ba kayo? Samo, ready ka na?
Pag walang nasalo.
<laughs> Pag walang nasalo, edi walang prize.
Dapat meron pa din.
<laughs> Ala, wala.
one hundred.
Ano, guys, lugi ako. Ano, ano, ready na ba kayo? Ready na?
Yes!
Yes. Ready na kami!
Ready na kami!
Let's go, guys! Ano, Hazel, ready ka na ba?
Ready.
Ready na, sure?
Dapat kaya na muna, di ba?
<laughs> Ano ka?
Wala, ikaw, matangkad, matangkad.
Ready na ba? Ready na?
Oo. Ready na ako.
Ready na? Go! One.
Nahangin naman kadayo.
Ah! Ah! Ala, dugang! Ala, ala! Ah!
Alam, mahangin nga!
Ah! Ah!
Ah,
Ah! Ala, ala, dugang! Ala, ano, oh. Bale, ilan na sa lot? two hundred pesos. Sino sunod?
Sabi mahangin dapat ulit.
Ano? Cha- Ala, wala.
Ulit.
Chal- challenge nga yun.
Dapat ulit mahangin ko.
Challenge nga yung hangin.
Daya na yung kita.
Ala, wala. two hundred.
Magkakano one hundred?
two hundred pesos. two hundred. Sino sunod?
Ako.
Sa Ate Hana, sunod.
Si Hana, si Hana.
Kay Ate Chelsea.
Let's go.
Daya.
Ay, wait lang. Balita ko si Hana daw ay merong top ngayong araw.
Ala!
Meron din ako.
Hana, ano, may certificate ka?
Horror.
Anong gusto mo ngayong araw, Hana?
Ano?
Ah, Jollibee na lang.
Jollibee. With horror ako, with horror.
Let's go. Mamaya, mamaya. Pero, yan, sana maka, ano ka, makadampot ka dito ng mga five hundred para may Jollibee tayo.
Wala ka diyang masasalo.
Oh.
Sana walang masala!
Ano? <laughs> Wala naman talo. Ano, ready ka na ba, Hana?
At least may Jollibee ako.
Ready ka na ba?
Oo.
Two.
Huwag kang muna.
One.
three hundred, ay, four hundred. four hundred pesos kay Hannah, guys.
Ikaw naman ang Aray, sa ikaw muna.
Grabe naman. Ang galing ni Hannah.
Alay, ikaw muna.
Sino sunod? Sino sunod?
Si Sakmo.
Sakma, si Sakma.
Sakma, ready ka na, Sakma?
Saling maliit pang ulit dahil siya maliit.
Sakma, ready ka na? Ha?
Oo na.
Yeah.
Sure? Sure, ready ka na?
Padaya naman.
<laughs> Wala, wala, wala.
Hula ko walang maano dyan sa maliit.
<laughs>
Nagdadasal, nagdadasal. Nagdadasal.
Walang, walang iyakan ha, walang iyakan ha.
Hula ko wala dyan makukuha si Aling Maliit.
Wala!
Ano, Sakma? Ready ka na ba, Sakma?
Oo.
Sure, ready, ready ka na?
Yan na!
Yan na, ready ka na?
One!
Two, one. Oh! Ah! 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 two hundred pesos! <laughs> Yeah, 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 itong pinakalas, ang pinakalas.
Premyo!
Ang pinakalas po natin si Aling Maliit.
Aling maliit, galingan mo, maliit ka, be.
Aling Maliit. Ready ka na, Aling Maliit?
Ah, ah, pakape.
Baka, baka mahulog ka dyan, be. Baka mahulog ka dyan.
Huwag ka na, huwag ka nang umapak.
Baka mahulog ka dyan, thanks, bahala.
Ala, ala, ala. Kukunin ko na.
Hindi, wala kang masasalo dyan kapag na, no.
Ala, ba? Wala kang nasalo dyan. Bahala ka.
Kasi wala akong premyo.
Ano, walang premyo? Pag may nasalo ka, di meron kang one hundred.
Galingan mo, yakapin mo.
Yakapin mo kasi, galingan mo kasi, be, para meron kang ano.
Yung sa palda mo, ganun yun.
<laughs> Wala, wala, wala.
Hindi, alis sa ganyan sa palda mo.
Wala kang, wala kang dayaan.
Bawal yan, bawal yan, madura yan.
Aling Maliit, ano, ready ka na, Aling Maliit?
Nagod, Yakapin mo, ganun, ganun.
Ala, hindi pa.
Ready ka na? Ready ka na?
Oo.
Maya.
Sure. Go na, go!
Yakapin mo. No.
<laughs>
Yan na, tignan mo kung na, kung ano papatak.
Go!
Yeah!
Ah! Ah!
Yan!
Ang galing! Go!
Yeah!
<laughs> Naka three hundred si Aling Maliit, guys. Wait, wait.
Nagdaya!
Kay Hazel. Mamimigay na po tayo ng prize, guys. Magkano kay Hazel?
Ay, bahala ka.
two hundred.
Ayoko.
two hundred pesos! Dito kay Hazel, lapit-lapit dito.
Okay na yan.
two hundred pesos.
Kami natin, Hana, four hundred, three hundred
May pagala na ulit ako.
Ang kay ano, kay, kay Sakmo.
two hundred!
two hundred.
Sakmo, <laughs> magkano kay Sakmo?
two hundred! three hundred!
two
two
two hundred.
hundred.
hundred!
Ah, kawawa ka naman.
Ako naman. Si Aling Maliit, ang galing ni Aling Maliit.
Ang kay Hana.
four hundred.
Tig two fifty daw kami ni Aling Maliit. Ah, hindi!
Ang kay Hana ay
Hindi, kuya! Huwag ka maniwala dyan!
four hundred pesos. one, two,
Two, three, four.
four. Ang kay Aling Maliit.
Three hundred!
one, two, three.
Yeah, daig.
Galing ni Aling Maliit, naka three hundred oh.
Libre mo ako, Aling Maliit.
Let's go. Pero wait lang, Hana. Anong gusto mo nga? Jollibee na. Dahil may top si Hana kayo, wala kayong top ni Sakmo. At ha, Aling Maliit, wala kayong top. Si Hana lang may Jollibee.
Ako, ako with horror.
Pera.
Oh!
Oh!
Wala pa makain.
Ay, with horror ako.
With honor, with, with horror, with horror daw siya guys, with horror.
Horror? With horror.
Hana, nasa certificate mo para may ebidensya tayo na with honor ka.
Wala pa yung card ko na kay ma'am pa.
Ah, ninety percent during fourth quarter.
Hindi, may final pa kami.
Okay, may final pa kayo. Pero may honor ka ngayon. Ngayon. Dahil dyan, may chance kang umorder ng food Panda!
May sayang maliit nakatingin.
Ay, sa Aling Maliit. O, Aling Maliit, ano? Payag ka ba ni si Ate Hana lang may food panda?
Hindi.
Bakit?
Ako din.
<laughs> Galing mo naman. Bili mo yun sa'yo, be. Yung three hundred mo, bili mo.
Wala!
Hello? Oh.
Wala na akong pambaon. Sa para sa sayaw.
Mm, yeah. Di ka may sayo pa kay Diga. Aabangan namin yan, guys. Guys, abangan nyo ang sayo ni Sakmo tsaka ni, ni Aling Maliit.
Magal.
Sa tingin, sino mas magaling sa inyong dalawa?
Ako.
Yan. But titingnan natin kung sino mas magaling.
Magbabanay ka pa ako sa'yo, Ate Heart.
Ah, arte mo naman. Hana, ano? Order ka na. Let's go, wait.
O-order ako ng chicken, spaghetti, fries, burger, at Coke float.
Go, Hana. Kaya mo yan. Sa Aling Maliit. Aling Maliit, ikaw. Hindi ka kasama dito, be.
Ala!
Ay, hindi ka sinama ni Hana eh.
Hindi kita in-order.
Oh.
Hindi kita in-order.
Ala!
Akin na, pambili mo. Di ka nanalo ka sa laro natin.
Ala!
two hundred. Akin na two hundred. Ay. Go, Hana. Ma-order ka na. Go.
Okay na.
Okay na. Na, na ano mo na? Na-check out mo na. Go. Kawawa naman sa Aling Maliit. Di kasama.
Nayak sa aling maliit to.
Hindi kasali.
Nayak sa aling maliit.
<laughs> Aling Maliit.
Aling maliit!
Nabe, malapit na daw sila. Isel, kuha kayo ng kumuha. Ha? Bye-bye. Malapit na siya, oh. Bye-bye. Ingat. Go, go. Kuhaan niyo na.
Okay lang, wala akong award. Buti may padpanda lang.
Wala kang food panda. Hindi ka namin binili. Ano ga? Arteng-arte mo. <laughs> Wala kang food panda, be. O A ka. Ayan, nandiyan na po ang food panda namin. Let's go, guys. Tagal nyo naman. Napakatagal nyo naman, guys.
Kaya.
Hmm? Magreklamo pa sa Isel. Eh.
Ino.
Ano, eto na, Hana, ang iyong, ano, ang iyong order yan.
Nauna na siya.
Tingnan natin.
Nauna na ako.
Ang in-order ni Hana. Let's go. Ala.
Ay! Kay Mia yan, Chelsea eh.
Mag ano ba?
Kay Kuya yan. Tiklopin ko na to ah.
Go, go, be. Yan ang pinakatama mong ginawa, Hazel.
Hindi, wow.
What's this? Oh my God.
Yung chicken ko.
Chicken! Aling Maliit, ito ng chicken mo, be. Ito kay, ano to? Heart! Ito kay Heart to, kay Mass Heart.
Kay hard yan. Akin yung isa.
Peach. Ba't buko pie? Ba't buko pie ito?
Yung ba, peach mango? Are?
Eh, peach mango.
Peach mango.
Ito, buko pie. Buko pie other.
Ito, buko pa, dalawa.
Lahat naman.
Ay, peach mango pala. Ba't ka nagagalit kay Hazel? Ba't ka magalit?
Buko pa lang kasi ang
Akin
Ito, ano to?
nakalagay.
yan. Akin yan,
Aling
Ibigay ko na ito kay Mescar.
spaghetti.
Maliit to ka, be.
Ba't ang laki na rin?
Ito, super meal.
Ano yan?
Tingin.
Super meal to. Oh. Rice. Sige, Aling Maliit to.
Are pala akin.
Parang di umiyak.
Wala?
Aling Maliit sa'yo to. Ay, maliit. Gusto mo ka?
Ah!
Kay Hana yan, Joe. Kay Hana yan, Joe.
Akin to.
Ang tama. Eh, Hana, kinuha na sa'yo, be.
Pahinga ako?
Ayoko.
Kaya si Hana naman may award, hindi naman ikaw, i, oh.
Ayoko ng spaghetti.
Hana, ito mo kinuha sa'yo. Okay lang ba sa'yo, Hana?
Oo.
Ah!
Oh, bait naman ni Hana.
Wait lang, wait lang.
Ah!
Si Hana pala mabait. Ang meron mo po ay spaghetti.
Ayoko na rin.
Ito, be.
Para sa atin yan.
Yes, spaghetti yan. Yan!
Ako na lang?
Hana, be! Ah, ang iba. Kay Hana yung lahat, oh.
Ba't sa kanila tigi isang ganun?
Ano to?
Dapat kay Hana yan.
Spaghetti yan.
Spaghetti din. Oh. Ayun si Aling Maliit. Oh, Hana, kinukuha Hana ang iyong ano, oh. Food panda, Hana, oh.
Okay lang yan.
Hana, oh, kinukuha. Okay lang.
Okay lang yan.
Aling Maliit, ano sabihin, ano sabihin mo kay Ate Hana? Be.
Congrats.
Oh, congrats daw, be. Congrats.
Hana, sana lagi kang honor para may food panda tayo.
<laughs> Paano ikaw? Paano ikaw?
Ha?
Paano ikaw?
Hingi ako.
Hihingi na lang daw, be, si Aling Maliit. Okay lang ba yun, Hana?
Ah.
Oh, go, Hana. Galingan mo palagi. Congratulations. And don't forget to
Like, share, and
Like, share, and
eat well, Hana.
subscribe!
Kain-kain ka dyan ng marami. Si Aling Maliit, pag nantiran, bilis! Kainin niyo na lahat! Bilis!
Hi!